O ayan, namulot na. Yan daw alamon, luggage. Yang luggage.
Awan, lagyan na.
Namasura kami, guys. Tinapon lahat ni ano, ni Jam. Mga bagong bags pa. Bago nga. Di ba? Dito lang yan, nagtatapon. Ba, ang layo ng narating niya. <laughs> Ang layo ng narating, namulot ng basura. Ay, basura.
Meron pa! Meron pa!
<laughs> Ang dami pa. Wait lang, antayin natin siya. <laughs>
Habang nagko-confirm yung taxi. Diyan lang naman yung basura.
Basurahan. <laughs> Ang galing. Guys, ang galing. Ang dami na naman natin papamigay. Ayan, oh.
Tatlong bag, tapos maleta.
Puro bag. <laughs> Mga namamasura sa Hong Kong, grabe. Ayan, oh. Ang ganda pala lugar, oh. Ah, di ba?
Ayan, yung bag, ay, yung maleta, tignan nyo. Si Louie at si Vito.
Louis Vuitton. <laughs> Ano yan? Thank you! <laughs>